Good morning. Magluto tayo ng uh, lauoy. Ilalagay natin yung ating sibuyas kamatis. Meron tayong hipon. Ayan. Ito ilalagay natin. Itong halo natin sa ating gulay. Buhos na natin. Pakuluan muna natin ito. So, ito na yung ating gulay. Ayan, ibuhos na na. Ibuhos na natin. Ilalagay tayo ng asin. Takpan. So, ito na mga kaibigan. Ilagay natin yung ating talbos ng kamote at saka may ano yan, alugbati. Ilagay na tayo ng magic. Tikman natin. Tabang ng konti. Dagdag tayo ng konting asin. So, ito na mga kaibigan. Ayan o. Oh. Naluto na yung ating lauoy na gulay na nilagyan natin ng hipon. Tikman natin ulit.
I don't worry about damage because I have power over it.
Okay. Okay na yung lasa. Pakuluan lang natin ng maigi para yung ating dahon ng talbos at ng kamote at saka alugbati maluluto. Dahil luto na yung ating, ayan o, hipon, tsaka yung kalabasa natin. Malambot na. Na may okra. Ayan. So, ito na po. Luto na yung ating lauoy na gulay. Patay na natin yung ating apoy.
Morning.
Dito naman, magpaksiw tayo ng isda. So, buhusan na natin ng suka. Kalahating pouch nitong suka na ilalagay natin. Lagay tayo ng konting magic. Lagay na natin yung luya tsaka bawang. Mas maraming luya tsaka bawang, mas mabango. Masarap. Lagyan natin ng sibuyas. Lalagyan na natin ng konting asin. So ito, takpan natin. Pakuluan muna natin sa suka. Saka na tayo maglalagay ng tubig, magdadagdag. Maglagay tayo ng konting paminta. Dagdag pa natin ng konti. So ayan, takpan na natin. So ito na mga kaibigan, kumulo na yon. Pakuluan na natin sa suka. So kailangan na natin magdagdag ng tubig para may sabaw-sabaw konti yung ating paksiw na isda. Kuluan natin ulit. So ito na mga kaibigan, ay silipin na natin yung ating paksiw na bangus. So ito lagi ilalagay na natin yung ating sili pangsibang, sigang siling haba. So ito, tikman talaga natin ito para masigurado natin ang lasa ng ating paksiw. So ito mga kaibigan, okay na yung kanyang lasa, hindi maalat, hindi matabang at sakto lang yung asim. So ito, luto na yung ating paksiw na isda. So ito na mga kaibigan yung ating niluto. Ito yung ating paksiw na isda. Tsaka ito yung ating gulay. Ayan yung nilagyan natin ng hipon. Ayan. So ito yung ating pananghalian mga kaibigan. Uh, mababa yung kanyang calories at saka masustansya dahil ito ating. So ito ang ating pananghalian mga kaibigan. Ito. Kain tayo. Sabawan natin. Magkamay na lang tayo mga kaibigan. Mas masarap magmakamay. Sarap. Hmm. Yan.
So magandang araw sa ating lahat. Happy Sunday everyone. God bless.